Sorry. Katong naay bata, climb siya sa window. Window? Open na niya, i-climb siya. Doy, please.
So, nakatulog na ang duha. Oh, nakatulog na akong duha ka. Asa itong trapo nga gidala nako? Uy. Unsa man ang kuan?
Paper doll?
Mm.
Ano paper doll? Cheese! Hap. I'm gonna dali, dali. Uy! Ah, pate, pate, ah, pate, pate, ah, aha, aha. Kiss your face. That's a bone here. Walingi dahil ka. Oh, sweetheart, let's play. Pop, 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 pop. Oh, I'm gonna make a cake for you. It's your birthday. Take a nap, please. Naku story. Naku story. Oh, naku story. Katong naay bata, ni-climb siya sa window.
Window?
Open na niya, i-climb siya. Dayon, climb siya for many times for the year. For many times, she reached the up and then she was gonna jump. And she says, no, she was not the end. She was climbing, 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 climb. No! And climb and climb and climb and climb and climb. And then climbing and reach her up and then they go, ah! And she died. The end.
What?
That what happened to you. That was the story. When the little girl was
Hoy! Nibalik lagi ka dito.
Once upon a time, there was a little girl.
Hawa dira, hawa.
There was a little boy climbing up a big city.
Hawa.
She was a
Kana among hagdanan, inspired na siya sa Pinterest.
Climbing, climbing,
Ang pinakaganahan ako ani niya is
and then reach it, and then Climb and climb and climb and Climbing, climbing, climbing.
this one. Ganahan kay ko ani.
Climbing, climbing.
Ang problema, pag human ani nga part og diri na nga part ang trabahoon, ang padulong sa taas na padulong sa taas.
Climbing, climbing, climbing. Climb, climb, and 200 And 400 years.
Kita.
Wow!
Sorry for
Hello, ga. Hello, ga.
Kita. Ang padulong sa taas, ang problema ay hapan ako siya napansin nga dili day sila same ani. Oh, dili sila same. Ito na ako sa kilid ang inspired ana niya nga hagdan. Og wala na, sad man na magsabot sa mga kung naman magsabot sa akong papa nga magbuhat. So, gipakuanan ko na lang para, pero nagplano jud ko usab pausab na siya. Gusto na ko ipainani siya.
Aman, aman.
Because I really like that one. Kana siya nga design. Anak ko sa iya ha, pang buhati na siya grihas kay para dili makalusot si Inso. Pero ang ending, dira sila sa railings mag-slide. Ako'y kakakuyawan kay habog-habog gyapon na siya mahulugan. So, gipaningkamutan ako nga mahuman jud ang hagdan Nga mading, nga kuan siya diri mabutangan siya plywood, as in tanan naka kuan naka grindera na nasandiran sa time ana.
Man ka. Mama,
Kaso ha? Ay, human naman may kuan deng. Thank you, deng. <laughs> Si Ate Princess, that's Ate Ading, that's not Ate Princess. Huh?
What?
Wala ka kailan ni Ate Ading? Oh.
Bye.
Og mao na siya story. Og dili siya dito nga mahuman din siya. Sa sunod na pud nga budgetan kay
Mama.
Na-realize na ako <laughs> nga pagtrabaho ana pati kahoy mahal. Mahal kay siya, naabot mi bisan asa, naabot mi Kugman. Dito dapit sa Galaxy, naabot mi og Agora, naabot pa mi dito padulong sa Kugon. Og mahal jud ang kahoy.
King of secret rooms. Secret room? Yeah, mama.
Oh.
Kanang patsada pa magputang og kahoy darat mag door. Magputang og door.
Hoy, unsa na to pag put og secret room nga small man kay atong house?
More tsada mag big kayo atong house.
Depende.
Dili lang kay bag-o ra mi naglabay. Salamat.
Mama.
Return the bangko, Dodong. Return the chair.
Nana.
Return the chair.
Nana.
Return the chair.
Oh, Mama.
Ay, dili. You put the chair here. Sige. Agpas.
Saan mo chair, ma?
Ibutang siya diri. Magunsa diay ka? Sige na, pagbuklad na. Say hi.
Hi.
Ikaw, what's your name? Yee! Shy daw kuno siya. Ulaw-ulaw pa. Bisag baga bayag face. <laughs>
And she's a master painter.
Who?
I'm the master painter.
Daghan kaayo siya ang request sa live. Kaso,
Nako favorite color.
dili tanan makuha. Labi na di ka maning kamot.
Mama, nako favorite color.
What's your favorite color?
Pink, purple, and then pink, purple, rainbow.
Huh? Pink, purple, and rainbow?
Yes. And then there's one more.
What's that?
Pink.
Huh?
It's red.
It's red?
Yes, I love five. No, it's
Oh, you, higda na mo dito. Unya na ta magchika. Dito. Sleep dito, Dodong. Wait for your milk. Go. Ana, mo na mong lutuan. O, di ba? Simple ra kaayo. Pag ora gani ni among lababo. Temporary, temporary forever. Kaya ang last nga temporary kahoy, kuan pa jud siya. Kanang mga ginamitan. So pag magtimpla ko og gatas na 7 ounce, na sa 1 ounce ang hot water. Kayo mag-video. Wala ko'y kuan stand, tripod. Actually, naa ko'y tripod, ano, ring light. Kaso dako siya, di siya makahold og tarong. Order nako to siya sa Shopee. So, murag, dili ko pila price ato, murag 300 to 500, 600. Good siya for lightning kaso dili siya makahold og kuan. So, struggle ko para sa angle. <laughs> Wait! Say hi!
Hi.
Waiting for milk!
Hi!
<laughs> Yes, of course!
Yeah.
Ko sa ning humanon kay kuan kay siya siyang milk.
Oh. Order na ko ni siya sa Shopee. Actually, good siya kanang milk sa bata kay dali mo raman siya makurot, di siya magdugay. Pero kung mag-store mo din nga kanang pang long, long term niya, gusto mo og kanang airtight jud. Di na ko siya i-recommend kay dili gyud siya totally airtight. Okay ra ni siya kanang dali ra gamiton para sa gatas sa bata nga perminti makuha. Pero kung mubutang kag item diri nga dili kini mo siya magamit niya, di nimo siya makuanan. Like dili na ko siya ika-recommend.
No smell, Mine.
Kana siya nga klase.
Mine. Oh. You had no chance.
Di ba? Sagol na ni pang kuan. Yeah, share lang, share kanang mga purchases online nako nga kuan mga Mars. Oh, mas tsada tong Mars kay gamay ra.
Mama, ko hatag din.
Kani di mag-change gyud og kanang DD every 6 months pero Wait, so I have something to say.
Ako, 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 ako.
Ay nako i-show sa ila. Pero ang nipple niya is dili na gyud ni siya sa pigyo. Ah, ambot sa pagbasa na ay sa mo. <laughs> Kay gikit-kit niya og nabuslot, di na siya ganahan kay magagas-agas.
Turn around. You get back. Then we'll turn around. That's not the right side.
Ay, ihatag na.
This is the right side.
Oh, sige na, tapad na dahil ni Dodong. Sayo pa kay ka nagmata. Sige na. Sige na.
Kami kumidya, ano?
Dodong, sibog, Dodong, sibog. Sibog.
May ano na lang ko, upside down na lang.
Upside down. Tapad dito, ayun, nag-aryat.
Chona.
Tarong na.
Just naman eh. Upside down. Kada ka na kayo unan.
So, lain pa nga online na ako napalit sa Shopee kana iyahang kanaing wallpaper nga bricks.
Oh,
Mo nay ano ikaduha na na siya nga wallpaper din ha.
Dali, mani pa aka dali.
Oh. Pero medyo ngit-ngit lang siya. Samot na diri sa among area nga wala bitaw kay siya.
Jelly or
Di kay hayag tan tumusulod. Or hayag pero basta mo na to.
Jelly.
Kuan na siya nga wallpaper katong dako. Nalimot ko sa size pero ibutan ako sa ubos ug ako siya madumduman. Na among TV murag <laughs> di sure. Murag 55 inches ata na siya or 50. Tapos kana ko ang iklaro ha. I-share na ko og pila siya ka kuan.
Kana siya dira nga area. Eh, nalimot ko sa TV og 55 or 50. 50 inches na siya. Tapos kana siya o kamo na lang na bana-bana sa basig ganahan mo mag wallpaper. Kano to na siyang kinadak-an nga size sa wallpaper. Ako ray butang sa ubos sa video ang size. Tapos ay 70 by 77 dai na siya nga wallpaper. Tapos ang nagamit na ako ana niya is 7 ka buok. Nag-order ko og 10, tapos 7 ra mong nagamit din ha. Down gyud na siya sa ubos, pati likod anang kuan na ubos sa TV. Sa ako na siyang mother-in-law ang naa din ha. Tapos diri naman sa siya nga side. Same shop ra na sila. Actually, sa mga taga Cagayan, pwede mo mag-order sa ilaha kay masyak na lang mo binagsa live mo nila mag-order. Moabot ra day na siya og kuan, moabot ra day na sila kalit. Order now, wala na, dawat na nimo ugma. So kani diri siya namo nga side. Ako nagamit ana niya is 90 18 pieces ka 70 by 77. So dili man kay dako mo balay. So murag so far dugay kay ko nagbutang og wallpaper. Dugay jud kayo. Among wallpaper murag magkuan pa na siya, mag 6 months pa na siya gikan sa pagbutang. Naka-decide nga mag wallpaper kay akong plano finishing gyud unta. Kay masayon tong finishing ang wallpaper, matangtang ra man na siya. Kaso akong anak si Jalaika, si Lalay, or Ditzy, keep on saying bati daw kuno kay among balay.
What?
<laughs> Ay nako, nagkadako siya sa una baby pa, wala pa'y problema. Karon nga nagkadako, magsige nag-ingon nga pangit na kuno kay among balay. So gikan nato dito ko nag-start nga mag namilit-pilit og kuan wallpaper. Tapos ang recent na ko nga gi-order, ang pinakabag-o jud kaayo is this R kana dish rack namo, dish rack, pero pati kaldero gi apil nagpatulo. Akong iklaro ha. 75 cm na siya. Ngana siya nga desk rack. Tapos ang among lababo is 65 ra man day na siya og ambat yun sana ko to kuan, yun sana ko to og sukod ngano niingon ko nga di pwede ang 65 nga pag utro na ko og sukod, sakto ra man di ay.
Oh, Shopee gyapon na siya mong dish rack. 1 138 ako nabayad, apil na ang shipping. Tapos kana among meat grinder.
The world
Taod-taod na na Shopee gyapon pati ng para nang sa coffee ata na siya pang smooth.
me.
Gigi purchase na ko na siya for milk tea unta. Kana o di ba mostly puro Shopee, pati glot, pati kuan, apple cider og collagen. Sana effective. Nahurot na nako ang isa ka bottle. Let's see if it works. Unsay humana? Obe. Ali dire.
The stronger
Lay. Ingon ko matulog. Thank you.
Ma, pangit kayo itong balay.
Ah, It's okay. Oh, so, oh, di ba wala kayo daghan buhaton sa diri kay living at the city, daghan kayo curious nga kanang bitaw ganan kay sila manhig syudad, do sila kabalo nga di man Japon ang life diri sa syudad, labi na og ordinary ra ang rent diri.
Oh, Water, Mama.
Oh, what do you want?
Water daw.
Enzo, what do you want?
Water.
You want water?
Yes. Echo.
Ah, automatic yan.
Go, you go.
Mahal ang rental dinhi, pero kami wala mi nag-rent. Nami sa relocation. So kani among gipuy-an bahin ni sa akong ugangan mo among gibalayan.
No.
So dili jud ni siya amoa pero wala mi nag-rent. Kami ang nagbalay na noon.
Go!
Ang yutaan ni niya may sa akong bahin sa akong ugangan. Dahil sa among gipuy-an.
Green light. Red light.
So that's all.
Yellow light.